Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang bayan sa Mindoro, dumating si Christian Velasco, isang mayamang negosyante, upang bisitahin ang kanyang malawak na pataniman ng mangga. Sa edad ng dalawamput apat, gwapo, edukado at galing sa isang kilalang pamilya. Siya'y hinahangaan ng maraming babae. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, wala pa siyang natatagpuang babaeng tunay na papasok sa kanyang puso. Isang hapon, habang bumabagtas siya sa plaza, sakay ng kanyang kotse, napansin niya ang isang dalagang nagtitinda ng sampagita. Si Rosette. Mahiwaga ang kanyang kagandahan. Maputing balat na tila sinag ng buwan. Mahabang itim na buhok at mga matang tila nagtataglay ng malalim na lihim. Nang magkatinginan sila, parang tumigil ang oras. Hindi mapigilan ni Christian na bumaba ng sasakyan at bumili ng sampagita mula sa kanya. Simula noon, hindi na nawaglit sa isip ni Christian si Rosette. Araw-araw siyang bumabalik sa plaza upang makita ang dalaga. Sa bawat pag-uusap nila, lalo siyang nahuhulog sa dalaga. Unti-unting bumibigay ang puso ni Rosette. At sa wakas, inamin niyang mahal na rin niya ang binata. Ngunit may lihim si Rosette, isa siyang aswang. Isang gabi, inimbita ni Christian si Rosette sa isang salo-salo sa kanyang mansyon. Habang nagdiriwang ang lahat, may isang matandang babae ang lumapit sa kanya at bumulong. "Iwasan mo ang babaeng yun. Hindi siya tulad natin." Nagtaka si Christian, ngunit hindi niya pinansin ang babala. Mas nanaig ang pagmamahal niya kay Rosette. Kinagabihan, habang pauwi si Christian mula sa isang pulong sa bayan, may nakita siyang malaking nilalang sa itaas ng kanyang bahay.
Malaki ang pakpak, matatalim ang kuko, at may pulang matang nag-aapoy sa gutom. Nang lumapit siya, bigla itong naglaho sa dilim. Kinabukasan, pinuntahan niya si Rosette upang sabihin ang kanyang nakita. Ngunit nakita niyang may sugat ang kanyang likod. Pareho sa lugar kung saan niya nakita ang mga pakpak ng nilalang kagabi. Dito nagsimulang maghinala si Christian. Dahil sa pag-aalala, nagdesisyon si Christian na sundan si Rosette isang gabi. Sa ilalim ng kabilugan ng buwan, nakita niyang lumabas ito ng bahay at nagtungo sa kagubatan. Sa likod ng isang matandang puno ng balete, nasaksihan niya ang hindi dapat makita. Unti-unting nagbabago si Rosette. Ang kanyang balat ay lumalabnaw. Ang kanyang mga mata ay nagbabago ng kulay. At mula sa kanyang likod ay tumubo ang malalaking pakpak ng isang aswang. Nanlumo si Christian. Hindi niya matanggap na ang babaeng minahal niya ay isang nilalang na sumisipsip ng dugo at laman ng tao. Ngunit sa halip na tumakbo, nanatili siyang nagmamasid. Nakita niyang lumipad si Rosette patungo sa isang bahay sa gilid ng kagubatan, kung saan may isang may sakit na matandang babae. Sa halip na patayin ito, kinamot ni Rosette ang babae gamit ang isang mahiwagang langis. Doon niya nalaman ang katotohanan. Hindi tulad ng ibang aswang, si Rosette ay may mabuting puso. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang pagalingin ang mga may sakit, hindi upang pumatay. Ngunit nalaman ng ibang aswang na may isang taong nakadiskubre kay Rosette. Sinubukan nilang kumbinsihin si Rosette na iwanan na si Christian. Ngunit tumanggi ito. Dahil dito, itinakwil siya ng kanyang sariling lahi. Nagdesisyon si Rosette na tuluyan nang iwan ang kanyang buhay bilang aswang at mamuhay bilang isang normal na babae kasama si Christian. Ngunit hindi ganoon kadali ang pagtakas.
Isang gabi, nilusob ng mga aswang ang mansyon ni Christian. Sinubukan nilang dukutin si Rosette, ngunit buong tapang siyang lumaban. Sa tulong ng isang mahiwagang agimat mula sa isang matandang albularyo, nagawang ipagtanggol ni Christian ang kanyang minamahal. Isa-isa niyang pinatay ang mga halimaw hanggang sa tuluyan silang umatras. Ngunit sa huling sagupaan, malubhang nasugatan si Rosette. Sa kanyang mga huling sandali, hinawakan niya ang mukha ni Christian at bumulong. "Salamat sa pagmamahal mo. Sana sa ibang buhay, magkita tayong muli bilang mga taong walang lihim, walang takot." At sa liwanag ng papasikat na araw, nawala si Rosette kasama ng hangin. Matapos sa mga pangyayari, nagpatuloy si Christian sa kanyang buhay. Ngunit hindi na siya muling umibig. Sa bawat umagang dumaraan sa kanyang pataniman ng mangga, nararamdaman niya ang mahina at mabangong samyo ng sampagita. Parang paalala ni Rosette na kahit sa kabilang buhay, nagmamahalan pa rin sila. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.